Sa mga directors po namin sa GMA, thank you so much. Direk Manny, thank you ha. Direk Jojo Saguin. And the press na andito na alam
Saving Grace, ang teleseryeng aabangan na pinagbibidahan nina Julia Montes, Sam Milby at ang napaka-cute na batang si Sia Grace.
Miss Julia Montes, the one and only.
Naganap ang special screening sa Cinema 2 Gateway Cineplex 18, Level 4 Gateway Mall, Araneta City. Dumating at ipinakita din ni Coco Martin ang kanyang suporta kay Julia Montes at sa buong cast ng Saving Grace.
Good afternoon po, Sir Coco.
Hiyawan ang mga tao nang lumabas at naglalakad na sa blue carpet si Coco Martin at napakagwapo at blooming ito sa kanyang kasuotan.
Looking very dapper today, Sir Coco Martin, as always.
Ang nakakakilig na tagpo sa loob ng sinehan sa pagpasok ni Coco Martin, may bitbit itong flower bouquet at binigay sa kanyang minamahal na si Julia Montes.
Directors po namin sa GMA, thank you so much. Direk Manny, thank you ha. Direk Jojo Saguin. And the press na andito na alam ko medyo
Nakangiti at kinilig ang lahat sa loob ng sinehan sa mahigpit na yakapan ng dalawa at lumapit sa kanila si Sia Grace.
Jojo Saguin. And the press na andito na alam ko medyo tatlo yata events today, but they are staying. Miss Carol Chuateco is a
At kinukuhanan sila ng tatlo ng picture. Halatang nahihiya pa si Julia Montes sa harap ng kamera na ipakita ang kanilang sweetness ni Coco Martin.
Kuya ni Julia, pamilyang yan. Yay! Pa-on na po ng ilaw, yung ilaw po na provided natin. Oh.
Grateful si Julia Montes sa lahat ng kanilang mga kasamahan, mapa on cam or off cam man ito. Malaki ang kanyang pasasalamat.
Lahat po na nakita nyo ngayon, hindi po ito mabubuo ng isa, dalawa. Buong pamilya po ito ng Saving Grace from on-cam hanggang off-cam.
Sa kanyang papel bilang si Anna, marami ang natutunan or nakarelate si Julia Montes dahil sa pagkapareho nilang ugali na naglalagay ng boundaries.
Kung anong natutunan ko naman po kay Anna, siguro Hindi lang natutunan eh, nakarelate ako kay Anna kasi may ugali po akong nagwo-wall din ako.
Pinupuri din ni Julia Montes si Sia Grace bilang batang bida dito sa teleseryeng Saving Grace dahil mahusay daw ito.
Yung role, especially the first part, the first episode na nakita nyo, kasi ang hirap magpigil. Especially kung nakita nyo na yung galing ng bata. Sobrang inosente, sobrang raw.